Ayan, si Lorenzo, at ito, pinakagwapo.
Ayan, ako yan.
Ano mo, at ito, yung nagsasalita.
Oh, ayun o.
At ito, ito, ayan, si J J. Ito yung tindahan. Bilihan ng Marlboro.
Kami nilalagay sa YouTube.
Wala.
Madali lang.
Ito, tinan mo, kamukha. At ito yung labasan namin.
A-upload mo lang. Kaya natin yung dalawa.
Sa YouTube.
Oh. Ito ko, Rabbit Agenda to, ha?
Ang dalawa.
Oh, ayan na, nagsasalita.
Sa YouTube ba?
Oh, kaya kadugaan.
Yan. Agenda.
Ayan. Ayan.
Rabbit agenda to men. Wala ang kayang bumili.
Style ng rabbit, style ng rabbit. Dongalo, men. Ay, gago. Dongalo.
Yung itong kalabang ko ay walang silbi.
Okay, may talaga.
Kung ako sa'yo, kumain ka ng gabi. Oh.
Ako naman ang babanat.
Yan.
Tayong lahat dito, makunat. Lahat ng tao rito ay mabaho. <laughs> Lumulusot sa set si Daryl.
Agenda dapat ate.